Magandang araw sa inyong lahat. Kami ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na video na ito. Ako'y nagagalak na makapagbigay ng mensahe ng pag-asa at lakas sa inyo. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang tema na tiyak na makatutulong sa ating pananampalataya at pag-unawa sa kapangyarihan ng panalangin. Ang ating paksa ay Malaking Panalangin ng Awit ninety-one upang putulin ang mga sugo. Bilang mga mananampalataya, alam natin na ang panalangin ay may napakalaking papel sa ating buhay. Ito ay hindi lamang isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, kundi isa ring paraan ng pagkuha ng lakas at proteksyon sa ating mga buhay. Ang Awit ninety-one ay isa sa mga paborito ng marami sa atin dahil ito ay puno ng mga pangako ng Diyos sa kanyang mga tagasunod. Sa bawat taludtod, makikita natin ang mga pangako ng kanyang presensya at proteksyon sa ating mga buhay, lalo na sa mga oras ng panganib at pagsubok. Ngunit ano nga ba ang mga sugo na tinutukoy natin? Sa ating buhay ito ay maaaring mga pagsubok, problema, o kahit mga negatibong saloobin na bumabalot sa ating isipan. Ang mga ito ay maaaring maging hadlang sa ating pag-unlad at sa ating relasyon sa Diyos. Sa pamamagitan ng Awit ninety-one at ng ating panalangin, maaari tayong humingi ng tulong at proteksyon mula sa mga ito. Mahalaga ang ating aktibong partisipasyon sa panalangin. Nais namin kayong hikayatin na maging bahagi ng ating talakayan. Kung mayroon kayong mga karanasan o mga tanong tungkol sa panalangin at sa Awit ninety-one, huwag mag-atubiling iwanan ang inyong mga komento sa ibaba. Ang inyong mga saloobin at karanasan ay makatutulong hindi lamang sa inyo, kundi sa iba pang mga manonood na maaaring dumaranas ng mga katulad na sitwasyon. At habang tayo ay nag-uusap, nais ko ring himukin kayong mag-subscribe sa aming channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, makakatanggap kayo ng mga bagong video at mensahe na tiyak na makapagpapalakas ng inyong pananampalataya. Huwag kalimutan na i-click ang notification bell upang maging updated sa ating mga susunod na content. Ngayon balikan natin ang Awit ninety-one. Sa mga taludtod nito, makikita natin ang mga salitang puno ng pag-asa at katiyakan. Sinabi sa awit na ang mga nagkukubli sa lilim ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ito ay isang napakagandang larawan ng proteksyon at seguridad na nagmumula sa Diyos. Sa mga panahon ng takot at alalahanin, maaari tayong magtiwala sa Kanya at humingi ng Kanyang tulong sa pamamagitan ng panalangin. Sa pag-uusap natin sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga tiyak na panalangin na maaari nating ipalaganap gamit ang Awit ninety-one. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at kapayapaan, at sa mga panalangin ito, maaari tayong humiling ng tulong na putulin ang mga hadlang at pagsubok na umuubos sa ating lakas at pananampalataya.
Kaya't samahan niyo ako sa pagtuklas sa mga makapangyarihang panalangin na ito. Huwag kalimutan, ang bawat panalangin ay may kapangyarihan, at sa ating sama-samang pananampalataya, tiyak na makakamit natin ang tagumpay laban sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Maghanda na at ipanalangin natin ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay gamit ang mga salitang mula sa Awit ninety-one. Abangan ang mga susunod na bahagi ng ating video kung saan mas lalo pa nating lulubusin ang ating pag-unawa at pagkilos patungo sa kapayapaan at seguridad na nagmumula sa Diyos. Hanggang sa muli, magpatuloy tayong manampalataya at magdasal. Ang Awit ninety-one one two two ay isang napakamakapangyarihang talata na nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan. Sa mga panahong puno ng kaguluhan at panganib, ang mga mananampalataya ay hinahamon na muling isaalang-alang ang kanilang pananampalataya at ang kanilang relasyon sa Diyos. Ang talata na ito ay naglalarawan ng isang malalim na koneksyon sa Diyos na nagsisilbing ating matibay na kanlungan at kaligtasan. Sinasalamin nito ang ating pagnanais na magtago sa Kanya at dito natin natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Ang kanlungan ay isang simbolo ng seguridad at proteksyon. Kapag tayo ay nasa ilalim ng Kanyang mga pakpak, tayo ay ligtas mula sa mga pangangalang espiritual at pisikal na mga panganib. Sa mundong puno ng mga pagsubok, ang ating pagtitiwala sa Diyos ay nagiging sandigan natin. Sa Kanyang mga pangako, tayo ay binibigyan ng katiyakan na anuman ang mangyari, hindi tayo nag-iisa. Ang paglapit sa Kanya ay nagdadala ng aliw at kapanatagan. Sa bawat panalangin na ating binibigkas, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at ang ating mga takot at pangamba ay unti-unting napapawi. Isang mahalagang aspeto ng Awit ninety-one one two ay ang ideya ng pagkakaroon ng isang personal na relasyon sa Diyos. Hindi lamang siya isang malayo at hindi kilalang nilalang. Siya ay ating Ama na nagmamalasakit at nag-aalaga sa atin. Ang mga talatang ito ay nagpapahayag na ang sino mang nananahan sa Kanya ay makakatagpo ng kapayapaan at kaligtasan. Sa mga oras ng krisis, ang ating pananalig ay nagiging mas matatag at tayo ay nagiging mas handa na harapin ang mga hamon sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng tiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugan na tayo ay magiging walang takot sa lahat ng oras. Sa halip, ito ay isang paanyaya na harapin ang ating mga takot sa liwanag ng Kanyang mga pangako. Ang mga takot na nagmumula sa mga sugong espiritual o kahit pisikal na banta ay maaaring magdulot sa atin ng pagkabalisa. Subalit, sa ating pananampalataya, mayroon tayong kakayahan na lumapit sa Kanya at humingi ng tulong. Ang mga taong nagtiwala sa Kanya ay hindi kailanman pinabayaan. Ang kanilang paglapit sa Kanya ay nagdadala ng liwanag sa kanilang mga madidilim na sandali.
Sa bahagi ng Awit ninety-one eleven thirteen twelve, binibigyang diin ang papel ng mga anghel bilang mga tagapangalaga. Dito natin makikita na hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Ang Diyos ay nagbigay sa atin ng mga anghel upang tayo ay pangalagaan. Sa kabila ng mga pagsubok at pagsubok na ating nararanasan, ang mga anghel ay naririto upang tayo ay gabayan at protektahan. Sila ang mga tagapangalaga na ipinadala ng Diyos upang bantayan ang kanyang mga tao. Ang pagkakaalam na mayroon tayong mga espiritual na tagapangalaga ay nagbibigay sa atin ng lakas at tiwala. Sa bawat hakbang, sila ay naroon upang itaguyod tayo at patatagin ang ating pananampalataya. Ang Awit ninety-one ay isang paalala ng pag-ibig at pag-aalaga ng Diyos sa atin. Sa mga oras ng pangangailangan, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa Kanya at magtiwala sa Kanyang mga pangako. Ang ating mga dalangin ay mahalaga at ang mga ito ay nagiging tulay sa ating ugnayan sa Kanya. Sa pamamagitan ng ating panalangin, tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang plano at layunin. Sa kabuuan, ang Awit ninety-one ay hindi lamang isang awit ng proteksyon kundi isang paanyaya na magtiwala at kumapit sa Diyos. Ang kanyang mga pangako ay nagbibigay ng kapanatagan at lakas sa ating mga puso. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humaharap sa mga pagsubok, ating alalahanin na mayroong Diyos na handang magbigay ng kanlungan, pag-ibig, at proteksyon. Tayo ay pinapangalagaan sa ilalim ng kanyang mga pakpak at sa Kanya, tayo ay tunay na ligtas. Ang Awit ninety-one ay isang makapangyarihang paalala ng proteksyon at pagkalinga ng Diyos sa kanyang mga tao. Sa mga talatang Bimba at six, binibigyang diin ang pangako ng Diyos na hindi tayo dapat matakot sa mga panganib na bumabalot sa atin. Ang mga salot at pag-atake na maaaring magdulot ng takot at pag-aalala ay pawang mga bagay na maaari nating ipagkatiwala sa Kanya. Ang mga salitang ito ay tila isang matibay na pader na nagpoprotekta sa mga nananalig, na nagtuturo sa atin na, sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay, ang ating tiwala sa Kanya ay dapat na walang kapantay. Isang mahalagang aspeto ng pananalig ay ang pagtanggal ng takot. Sa mundong puno ng mga hindi tiyak na sitwasyon, natural lamang na tayo ay makaramdam ng pangamba. Ngunit sa mga talatang ito, pinapaalalahanan tayo na ang Diyos ay laging naroroon upang tayo'y protektahan. Ang ating paglapit sa Kanya ay nagdudulot ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng sinuman. Ang pagtitiwala sa Kanya ay nagiging sandata natin laban sa takot at pagkabalisa.
Sa bawat pagkakataon na tayo ay naguguluhan at nag-aalala, maaari tayong bumalik sa mga salitang ito at muling ipaalala sa ating sarili na ang Diyos ay higit pa sa anumang banta na ating nararanasan. Mahalaga ring isaalang-alang ang mensahe ng Awit ninety-one eleven to twelve, kung saan inilarawan ang mga anghel bilang mga tagapangalaga na ipinadala ng Diyos upang bantayan ang kanyang mga tao. Sa ating paglalakbay, hindi tayo nag-iisa. Ang mga anghel ay nagsisilbing mga tagapagtanggol na nagbibigay ng lakas sa atin. Ang pagkakaalam na may mga espiritual na tagapangalaga na kasama natin ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating puso at isipan. Sa mga oras ng pangangailangan, ang mga anghel ay handang umagapay at magbigay ng proteksyon sa atin. Ang kanilang presensya ay isang paalala ng pagmamahal at pag-aalaga ng Diyos na hindi tayo pinababayaan sa ating mga laban. Sa kabuuan, ang Awit ninety-one ay nagtuturo sa atin na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang isang simpleng pananampalataya. Ito ay isang aktibong pagsasagawa ng ating pananalig na nagiging gabay sa ating mga desisyon at pananaw sa buhay. Habang tayo ay patuloy na nananalangin at humihingi ng tulong, dapat nating ipagkatiwala ang ating mga takot at alalahanin sa Kanya. Ang ating mga panalangin, lalo na ang mga nagmumula sa ating puso, ay may kapangyarihan. Sa bawat pagbigkas ng ating mga kahilingan, tayo ay lumalapit sa Kanya na may buong tiwala na Siya ay nakikinig at handang kumilos para sa ating kabutihan. Ang mga pagsubok at pagsubok sa buhay ay hindi maiiwasan, ngunit ang ating pananampalataya ay ang magdadala sa atin sa liwanag. Ang mga talatang ito ay nagsisilbing gabay sa atin upang hindi mawala ng pag-asa. Sa halip, dapat tayong maging matatag at patuloy na lumakad kasama ang Diyos. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago. Sa kabila ng mga hamon, ang kanyang pagmamahal at pagkalinga ay nananatiling matatag at tapat. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal at humihingi ng tulong, alalahanin natin ang mga mensahe ng Awit ninety-one. Patuloy tayong lumapit sa Kanya bilang ating kanlungan at kaligtasan. Ang ating mga panalangin ay may kakayahang putulin ang mga sugat ng takot at pangamba. Sa ating pagtitiwala sa Kanya, tayo ay binibigyan ng lakas upang harapin ang anumang hamon na darating. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, nagiging matatag tayo sa mga oras ng kagipitan at natututo tayong makita ang Kanyang mga kamay sa likod ng lahat ng ating mga karanasan. Sa Awit nine forty-one four eleven to twelve, sinasabi na, sapagkat inutusan niya ang kaniyang mga anghel tungkol sa iyo upang ikaw ay bantayan sa lahat ng iyong mga lakad. Sa kanilang mga kamay ay dadalhin ka upang huwag ka madapa sa bato. Ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa hindi matitinag na pangako ng Diyos na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay.
Ang Diyos, sa kanyang walang kapantay na pagmamahal, ay nagtalaga ng mga anghel bilang mga tagapangalaga upang tayo ay protektahan at gabayan. Sa mundong puno ng panganib at pagsubok, ang pagkakaroon ng mga espiritual na tagapangalaga ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan at lakas ng loob. Madalas tayong nahaharap sa mga hamon at takot sa ating buhay. Sa mga pagkakataong ito, maaaring magduda tayo sa ating kalagayan at sa ating kakayahan na malampasan ang mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang Awit ninety-one ay nagsisilbing paalala na ang ating Diyos ay tapat at siya ay palaging nariyan para sa atin. Ang mga anghel na kanyang ipinadala ay hindi lamang simpleng nilalang, sila ay mga mensahero ng kanyang kalooban at mga tagapangalaga na may tiyak na layunin, ang bantayan tayo at bigyan tayo ng lakas at proteksyon. Isipin ang mga pagkakataon na tila tayo ay nag-iisa sa ating mga laban sa buhay. Sa mga oras ng pagkabalisa, ang mga saloobin ng takot at pangamba ay maaaring magtagumpay at magpahirap sa ating isip at puso. Ngunit sa Awit ninety-one, eleven to twelve, tayo ay hinimok na magtiwala na ang Diyos ay mayroong mga anghel na handang tumulong at sumuporta sa atin. Ang mga anghel ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang tayo ay mapanatili sa tamang landas at huwag maligaw. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing simbolo ng pagmamahal at pag-aalaga ng Diyos sa atin. Ang mga anghel ay hindi lamang mga tagapangalaga. Sila rin ay mga paalala na mayroon tayong espiritual na suporta sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa mga pagkakataong tayo ay natatakot o naguguluhan, maaari tayong humiling ng tulong mula sa ating mga tagapangalaga. Ang kanilang mga kamay ay handang sumagip sa atin, at ang kanilang mga gabay ay nagdadala ng liwanag sa ating mga madidilim na oras. Ang pagkakaroon ng ganitong pananaw ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at lakas upang patuloy na lumakad sa ating landas, kahit na may mga pagsubok na dumarating. Maraming tao ang nakakaranas ng mga salot at pag-atake, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi maging sa espiritual. Ang mga hamon na ito ay maaaring magdulot ng takot at pagkabalisa. Ngunit sa Awit ninety-one five one six, itinuturo na hindi tayo dapat matakot. Ang Diyos ay narito upang tayo ay protektahan mula sa lahat ng uri ng panganib. Ang kanyang mga pangako ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at ang kanyang presensya ay nag-aalis ng takot sa ating mga puso. Sa oras ng ating pangangailangan, ang pagtitiwala sa Kanya at sa Kanyang mga anghel ay makakatulong sa atin upang mapanatili ang ating katatagan at pananampalataya.
Sa ating buhay, mahalaga ang pagkilala at pagtanggap sa mga espiritual na tulong na ibinibigay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. Sa mga mahihirap na sandali, dapat nating ipaalala sa ating sarili ang mga pangako ng Diyos. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, magtiwala tayo na ang kanyang mga anghel ay nariyan, handang pawiin ang ating mga takot at hikbiin ang ating mga pangarap. Tayo ay pinapagitnaan ng kanyang pagmamahal at proteksyon, at ito ay nagbibigay ng lakas upang ipagpatuloy ang laban. Sa makatuwid sa ating pagninilay, alalahanin natin ang mga pangako ng Awit ninety-one at ang mga anghel na itinatalaga ng Diyos upang tayo ay bantayan. Ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay ng may pananampalataya, at sa mga sandaling tayo ay nangangailangan, tumawag tayo sa Kanya at sa Kanyang mga tagapangalaga. Sa ating pagwawakas tayo ay maghahanda para sa isang panalangin upang ipahayag ang ating tiwala at pasasalamat sa Diyos at sa Kanyang mga anghel na kasama natin sa ating paglalakbay. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Sa mga oras na ito, kami ay nagtitipon upang ipahayag ang aming pananampalataya at pag-asa sa iyong mga pangako. Sa bawat hakbang na aming binabagtas, kami ay humihiling ng iyong gabay at proteksyon. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok at banta, kami ay nagdarasal na ang iyong mga kamay ay sumaklaw sa amin, nagbigay ng kapayapaan at lakas sa aming mga puso. O Ama, katulad ng sinabi sa Awit ninety-one, itinataguyod namin ang aming mga sarili sa iyong lilim. Sa mga oras ng takot at pangamba, kami ay nagtitiwala na ikaw ang aming kanlungan. Sa bawat araw na kami ay naglalakbay, naway ang iyong mga pangako ay maging aming sandigan. Ikaw ang aming tagapagtanggol, ang aming kalasag laban sa mga balak ng kaaway. Sa iyong mga kamay kami ay ligtas, at sa iyong mga mata kami ay nauunawaan. Sa mga pagkakataong kami ay nakakaranas ng mga pagsubok, kami ay humihiling ng iyong patnubay. Naway ang aming mga puso ay mapuno ng pag-asa at lakas upang mapaglabanan ang mga hamon na dulot ng buhay. Sa tuwing kami ay nahuhulog sa mga pangarap, kami ay humihiling na ikaw ang magpapaalala sa amin na mayroong liwanag sa dulo ng madilim na daan. Naway ang iyong mga salita ang maging aming gabay sa bawat hakbang na aming tatahakin. O Diyos, kami ay umaasa na sa bawat laban na aming hinaharap, ikaw ang magiging aming sandata. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, naway ang iyong karunungan ang magbigay ng liwanag. Ang mga salin ng aming mga puso na puno ng takot at pangamba ay maging dahilan upang kami ay lumapit sa iyo ng may buong tiwala. Naway sa iyong mga kamay kami ay muling mabuo, at sa iyong liwanag kami ay makakita ng bagong pag-asa.
Sa bawat paglipas ng araw, kami ay humihiling ng iyong patuloy na presensya. Naway ang mga sugatang kaluluwa ay matagpuan ang kanilang kagalingan sa iyo. Ang mga nawawalang pag-asa ay muling maibalik sa pamamagitan ng iyong pagmamahal. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at nag-aalinlangan, kami ay humihiling na ikaw ang magbigay ng katiyakan. Naway ang iyong salita ay maging buhay sa aming mga isip at puso, at ang aming mga mata ay laging nakatuon sa iyo. Sa mga oras ng krisis, kami ay nagdarasal na ang iyong kapangyarihan ay umabot sa mga lugar na naguguluhan, sa mga tao na nahaharap sa mga pagsubok. Naway maramdaman nila ang iyong yakap at pagmamahal. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang sa pag-ibig at pagkalinga. Sa bawat sigaw ng aming puso, ikaw ang nakikinig at tumutugon. Naway ang aming mga panalangin ay umabot sa iyong harapan, at ang aming mga hiling ay maging kaalaman at lakas sa mga oras ng pangangailangan. O Ama, sa bawat pagsubok na aming dinaranas, kami ay humihiling ng pag-asa. Naway ang mga hadlang na aming kinakaharap ay maging oportunidad upang kami ay lumago sa pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, naway ang iyong mga salita ang magbigay ng liwanag sa aming landas. Sa bawat hakbang, kami ay humihiling na ang aming mga puso ay maging handang tumanggap ng iyong mga kaloob. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga hadlang na tila walang katapusan, kami ay nagdarasal sa iyo na bigyan mo kami ng lakas upang patuloy na lumaban. Naway ang aming mga panalangin ay maging tulay sa pagkakaunawaan at pagkakaisa sa aming komunidad. Sa bawat pagsubok, kami ay nagdarasal na ang aming mga puso at isipan ay mapuno ng pagmamahalan at pagkakaintindihan. Sa mga pagkakataong kami ay nahahadlangan, naway ang iyong liwanag ang maging gabay sa aming mga desisyon. O Diyos, sa mga oras na kami ay nahaharap sa mga pagsubok, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nagmakaawa. Naway sa bawat laban na aming pinagdadaanan, makatagpo kami ng lakas mula sa iyong mga pangako. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at tila naliligaw ng landas, naway ang iyong mga salita ang maging ilaw na aming susundan. O Ama, sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay humihiling ng iyong gabay. Naway ang aming mga puso ay mapuno ng tiwala sa iyo, at ang aming mga isipan ay maging maliwanag sa pagtanggap ng iyong mga kaloob. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan sa mga desisyon, naway ikaw ang magbigay ng karunungan na mas mataas pa sa aming mga inaasahan.
Turuan mo kaming makinig sa iyong boses at sundin ang mga hakbang na iyong itinakda para sa amin. Sa mga oras ng pagkabalisa, kami ay humihiling ng iyong kapayapaan. Sa mundong puno ng kaguluhan, kami ay nagtitiwala na sa iyo ay mayroon kaming kaginhawahan. Naway ang iyong banayad na tinig ay magbigay ng kapanatagan sa aming mga kaluluwa. Bigyan mo kami ng kakayahang makita ang kabutihan sa bawat sitwasyon, kahit sa mga panahon ng pagsubok. Sa mga pagkakataong ang aming pananampalataya ay tila nauubos, naway ang iyong pagmamahal ang muling magpasigla sa amin at magbigay ng pag-asa. O Diyos, sa aming mga pamilya at komunidad, kami ay nagdarasal na ang iyong pagkalinga ay maghari. Sa mga pagkakataong kami ay nahahati, naway ang iyong pagmamahal ang maging dahilan upang kami ay magkaisa. Sa mga pighati at suliranin, kami ay humihiling na ang aming mga ugnayan ay lumalim sa pagtutulungan at pagkakaunawaan. Naway sa bawat pagsubok, kami ay maging mas matatag at mas malapit sa isa't isa at sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay nagdarasal para sa iba, naway ang iyong mga yakap ay maramdaman ng bawat nangangailangan. Sa mga taong nahaharap sa sakit, kahirapan at kawalan ng pag-asa, kami ay humihiling na ang iyong kapangyarihan ay magdala ng kagalingan at pagbabago. Naway ang aming mga panalangin para sa kanila ay maging daan upang sila ay makatagpo ng liwanag sa kanilang mga buhay. Tulungan mo kaming maging mga daluyan ng iyong pagmamahal at pagkalinga, at naway ang aming mga kilos ay magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa iba. O Diyos, sa bawat pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga pagsubok, kami ay nagdarasal na ang aming pananampalataya ay lumago. Naway ang bawat hadlang na aming kinakaharap ay maging pagkakataon upang kami ay mas mapalapit sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, naway ang aming puso ay manatiling nakatuon sa iyo. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay humihiling na ang aming mga desisyon ay magdulot ng kabutihan hindi lamang sa amin, kundi sa aming mga kapwa. Sa mga oras ng pagdududa, kami ay nagdarasal na ang iyong mga pangako ay maging matibay na sandigan. Naway ang aming mga isip ay mapuno ng pag-asa at aming mga puso ay maging handang sumunod sa iyo sa kabila ng mga pagsubok. Sa bawat araw na kami ay naglalakbay, naway ang aming mga mata ay laging nakatuon sa iyo, at ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat sa bawat biyayang aming natamo. O Ama, sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggan at walang kapantay na pagmamahal. Ikaw ang aming kanlungan at lakas, at sa iyo kami ay lumalapit na may buong pagtitiwala.
Naway ang aming mga panalangin ay umabot sa iyong mga tainga at ang aming mga hiling ay maging kasagutan sa iyong kalooban. Sa lahat ng ito kami ay umaasa at nagtitiwala sa ngalan ni Jesus aming tagapagligtas. Amen. Sa pagtatapos ng ating devotional na ito, nais kong ipaalala sa ating lahat ang kahalagahan ng mga salita ng Diyos sa ating buhay. Sa Awit ninety-one, nariyan ang pangako ng kanyang proteksyon at pagmamahal sa atin. Sa mga panahon ng pagsubok, ito ang mga salitang nagbibigay ng lakas at pag-asa. Habang tayo ay nagmuni-muni sa ating mga panalangin at mga awit, naway patuloy tayong maging mapagpahalaga sa mga aral na ibinabahagi sa atin ng ating Panginoon. Minsan, sa ating paglalakbay, madalas tayong nahaharap sa mga pagsubok na tila hindi natin kaya. Ang mga hamon at suliranin ay tila mga hadlang na naglalayong pagdudahan ng ating pananampalataya. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, narito ang pangako ng ating Diyos na siya ay laging nariyan upang tayo'y samahan at tulungan. Ang Awit ninety-one ay isang paalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, siya ay kasama natin, handang magbigay ng liwanag sa ating daraanan. Sa bawat pag-iyak ng ating puso, sa bawat pagdududa na maaaring pumasok sa ating isipan, naway maalaala natin ang mga salita ng ating tagapagligtas. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, sila ay nananatiling matatag kahit sa gitna ng unos. Sa ating mga panalangin patuloy tayong humingi ng kanyang gabay at lakas. Huwag tayong matakot na ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Kanya, sapagkat Siya ang ating kanlungan at kalasag. Pinapaalalahanan tayo ng Diyos na ang ating pananampalataya ay may kapangyarihan. Sa bawat pagkakataon na tayo'y humihiling ng tulong, ang ating mga salitang ibinubuhos sa Kanya ay may katuturan. Isipin natin ang mga pagkakataon na ang ating mga panalangin ay umabot sa Kanya at nagbigay ng kasagutan sa ating mga hinaing. Naway patuloy tayong magtiwala na sa Kanyang mga kamay, lahat ay posible. Ang Awit ninety-one ay hindi lamang isang panalangin. Ito rin ay isang paanyaya sa atin na lumapit ng may tiwala sa ating Panginoon. Ang bawat taludtod ay naglalaman ng pag-asa at lakas na dapat nating yakapin. Sa bawat ulit ng mga katagang ito, naway maipaalala sa atin ang ating pagkakaisa sa Kanya at ang Kanyang pagmamahal na walang kondisyon. Sa Kanya tayo ay ligtas at nakatayo sa isang matibay na pundasyon. Bilang mga tagasunod ni Kristo, ang ating misyon ay hindi lamang ang magdasal para sa ating sarili, kundi maging daluyan ng Kanyang liwanag sa iba. Naway maging inspirasyon tayo sa ating kapwa, lalo na sa mga nangangailangan ng lakas at pag-asa. Sa ating mga salita at gawa, ipakita natin ang pagmamahal ni Kristo. Magbigay tayo ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa at hikayatin ang mga naliligaw ng landas na muling bumalik sa Kanya.
Sa ating pagwawakas, naway dalhin natin ang mga mensaheng ito sa ating puso at isipan. Huwag tayong sumuko sa mga hamon ng buhay. Patuloy tayong magdasal, magtiwala at umasa. Ihandog natin ang ating mga buhay sa Kanya bilang isang handog na kaaya-aya. Patuloy tayong maging mga tagapagdala ng Kanyang salita at mga salita ng pag-asa sa ating mga pamilya, komunidad at sa sino mang ating makakasalamuha. Tandaan natin, sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang ating Diyos ay nariyan, handang umalalay at magsilbing kalasag sa atin. Magpatuloy tayo sa ating pananampalataya at sama-samang lumakad sa liwanag ng Kanyang pagmamahal. Naway ang ating mga puso ay maging puno ng pasasalamat at ang ating mga buhay ay maging patunay ng Kanyang kabutihan. Magpakatatag tayo at sa bawat hakbang, dalhin natin ang ngiti ni Kristo sa ating mukha.